Formal na inilunsad nitong September 22, 2025 ang partnership ng Hotel DreamWorld at CURODA TSC o Cubao, Rosario at Santa Lucia Transport Service Cooperative. Libre na ang sakay mula Hotel DreamWorld East Ortigas at Araneta Cubao branches. Mas ligtas, maginhawa at eco-friendly ang biyahe.
We started this when we opened the Hotel DreamWorld East Ortigas branch. So, CURODA is one of our pioneer partners in giving customer centricity to our guests, especially yung mga galing po sa SM, no, sir? So, we are very happy and all our guests are very happy because they were able to roam around from our nearest branch, then punta sila sa SM ng libre.
Mahigit 50 e-jeepneys ang handang bumiyahe kasama ang exclusive perks para sa mga tsuper at kanilang pamilya.
Our support, comfort support po sa aming mga partners. So, yung mga families po nila or even the pagod na mga drivers, syempre mga hardworking drivers natin, may discount po sila sa any DreamWorld, especially with Cubao and East Ortigas, pag mag-stay po sila, not only them, but their families also.
Napakaganda na partnership po sa totoo lang. Tapos yung mga empleyado rin ng DreamWorld, pag lumabas sila, pag sila po, libre na po sila.
Comfort at care para sa bisita. Eco-friendly rides para sa lahat. Yan ang hatid ng Hotel DreamWorld at CURODA TSC. Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.